Gagi, first story on set tayo. So wala pa sila. Teka, teka. Tutur ko kayo. Labas tayo. Papakita ko sa inyo yung first location. Ito yung first location. Hindi ko pa alam kung ilang locations. Pero ito yung first. Wait lang. Labas tayo. Ayan. Pero syempre, hindi ko muna sasabihin ko anong storya. Kasi baka pagalitan ako ng mga boss ko sa GMA. Natutuwa lang ako dito kasi ngayon lang ulit ako nakapunta ng peryahan. Kasi singit-singit eh. Papakita ko sa inyo yung mga rides. Ano? Gagi hardcore! Wow. Ano ba yan? Ang pangalan, Nightmare. Ito yung mga nakakatakot na horror booth dati, diba? Kasi, ano, parang horror train pala, hindi pala horror booth. Ano ba sinasabi ko? Horror train. Ayun o, train. Train nga eh. So, diba may mga nanghahatak talaga. Totoong tao yung nananakot. Kaya kinukwento ko kay ate. Gusto kong pumasok. Gusto kong pumasok doon sa loob. You know? Tapos gaganon ako. Pasok ako doon.
Okay, pasok kayo.
Oh, pasok daw tayo. Sabi ni Kuya, pasok tayo. Pinayagan tayo, papasok tayo. Dali. Let's discover. Ano yung itsura? Pasok tayo sa loob. Ayan o. 50 pesos, guys. Nakasakay ba kayo sa ganitong train dati? Naalala ko dati, sumasakay kami sa ganito. Ah, nakakamiss. Oh. Tapos may mga curtains, curtains. Dito nagtatago yung mga ano, dito nagtatago yung mga manggugulat. Naalala ko, kinukwento ko, diba, habang nandito tayo sa loob. Naalala ko dati, pumapasok kami sa ganito. Tapos diba, pag may nananakot, diba may mananakot. Ang gagawin namin, may mga dala-dala kami water gun. Tapos yung water gun namin sila. Tapos pinapagalitan mo yun, no? Cute, no? Alam mo yung napakasimple. Pero nakakatakot. Ayun na, tinur ko kayo, ah. Pinayagan tayo ni Kuya. Oh, gagi. Sino ka dyan? Balitaan ko kayo mamaya pag nag-start na kami ng shoot.